Sidney Crespo na noon ay courtside reporter ng
Anong problema ng dalawa ko? Anong problema ng dalawang bebe ko? Ha? Bakit na? Ano kinakalabit mo kanina, Kuya Oreo? Oreo, bakit? Ano, bunso, bakit? Ha? Bunso, ano daw yon? Ha? Dali, ano daw yon? Ano daw yon, bunso? Ano daw yon, bunso? Ang bunso-bunso.
Ready, rolling, and roll the ball.
Antok na, sleep na kaya ikaw dun muna mamaya. Gising na naman ikaw. Ha? Sleep ka na muna ron. Nak, meron tayong mga bisita dumudungaw dito, oh. Yun, oh. Oh, ha? Nag-aabang ng food. <laughs> Mga bisita ko. Mga bumibili, oh. Yan ang mga bumibili ko, customer ko. Bunso, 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 bunso. Anong gusto ng bunso? Ha? Anong gusto ng bunso? Eh, si Kuya Ori, ano gusto? Ha? Stress ka na naman. Oh, kumakalabit na naman, oh. Nangangalabit. Halika na, halika na, halika na. Halika na! Dali! Come na rito, come na. Come na. Halika na, halika na. Gusto mo mag-up? Gusto mo kasi mag-up, ano? Up ikaw? Huy! Sinisinok! Uy! Uy! Lalaki ka pa na. Sumisinok. <laughs> Oh? Oreo! Wala na? Hindi na? Wala na yung sinok mo? Sinisinok? Ang Kuya Oreo sinisinok. Ano na naman yan? Ano naman yan? Ano naman yan? Ha? Ano naman? Pako mo parang ka na lang laging ngumunguya. Sa! Dirty!